What's up guys? Gusto nyo ba ng dagat? Tara, sama kayo sa akin. Let's go!
Oh, yeah. Sa malawak na daan, ako'y lalakad. Mga pangarap sa puso'y nakatatak. Araw at bituin, aking kasama. Tungo sa dulo, sa bagong simula. Walang takot, walang atras, bawat hakbang isang pangarap. Dala ang tapang, apoy sa mata, handang harapin ang tadhana. Tara na, lakbayin ang mundo. Sa hangin, sa alon, sabay lumundag tayo. Walang hadlang, basta't sumusulong. Buhay ay isang paglalakbay, tuloy lang ngayon. Sa bundok at dagat, ako'y lilipad. Tulay ng pangarap, aking tatawid.
Mula Metro Manila, bumiyahe kami ng 6 hanggang 7 oras papuntang Nambalan River. Nasa 90 kilometro bawat oras to 100 ang aming takbo. Kaya nung medyo nakakaisang kapat na kami, ay nagpasya na kaming magbagal.
Tayo, tamang-tama ang oras, tawanan, kwentuhan sa ilalim ng araw. Sa bawat iko,
Medyo kondisyon pa kami dyan. Dahil 6 hanggang 7 oras pa ang aming bubunuing oras para makarating ng Nambalan. At nasa Calumpit papuntang San Fernando na kami dyan. Konting pihit na lang ng puwet kaliwat kanan. Nasa Mabalacat-bakat sa puwet ang marka ng upuan papuntang Tarlac City. Medyo nangangati at tusta na ang itlog ni San Pedro. Makalipas ang ilang oras, umalis nga pala kami ng meetup location ng alas 1 ng umaga ng gabi. At inabot na kami ng mag alas 6 ng gabi ng umaga. Kaya medyo traffic na. Tinutok ko ang kamera sa kapatid ko at sabi niya ayaw niya na daw. Nag-hello lang pala. At dahil paliwanag na, inabutan na kami ng traffic sa SM City Tarlac. Medyo malamig din pala ang klima dito. Kasing lamig ng jowa mo. Kaya pinaspasan na namin kaso nga lang ayaw ng motor ko. Tumirik ako. Este yung motor ko sa gitna ng daanan.
At nung medyo nakabuelo na, lumampas naman kami. Kaya kung napapansin nyo, bumlik kami dyan. Papunta na pala ng Baguio yon kung itinuloy ko pa. Kita nyo naman sa signboard. At tuloy ang kwento, hanggang sa makarating kami ng Santa Ignacia. Binakbakan pa rin namin ng binakbakan. At finally, Camiling Tarlac na. At dito na nga nagsimula ang malungkot na storya ni Tata at Toto. Medyo napagod lang ng konti yung motor kaya humiga muna. Hindi naman masakit, sabi nila. Kaya tinuloy namin yung biyahe. At nang marating namin ang Barangay Mamonit, dito na tumulo ang luha ni Tata dahil sa tagal ng panahon ngayon lang sila nagkita ng kanyang mahal na kapatid na si Toto.
Na ang pag-ibig mo ay
Kaya ako'y natuwa at napakanta bigla ng.
magmamaliw. Kung nais mong makamtan, buksan ang aking puso.
Pagkatapos ng malungkot na pagkikita nila Tata at Toto, masaya na ulit kami at nagbiyahe ulit kami ng ilang minuto hanggang makita ko na ang signboard na ito. At finally, papasok na kami papuntang Nambalan River at makikita nyo ang arko ng Gosood at mga magandang tanawin papasok ng Nambalan at ang saya ng mga bata nung makita kami. Matapos ang ilang minuto, makikita nyo ang Barangay Nambalan Plaza, kung saan magbabayad kayo ng 20 piso bawat tao para sa environmental fee.
Meron tayong environmental fee na 20 pesos per head bago makapunta dun sa may river.
At merong mga tour guide papunta ng river kung saan nag-rate ang mga cottages ng 150 pesos, depende sa cottage.
Sa ilalim ng araw, sa ilalim ng buwan, ang mga bundok at dagat, likha ng may kapal. Hangin na humahaplos, puno'y naglalakbay, ang kalikasan ay sumasamba sa Diyos ng buhay.
At meron din kayong makikitang irrigation. Super linaw ng tubig, pwede rin kayong maligo dyan walang bayad. Kaya sa mga nais magpunta ng Nambalan River, magbaon na din kayo ng konting pasensya. Dahil sa haba ng biyahe papuntang Camiling Tarlac.
Luwalhati sa Diyos.
Good night.
Sa bawat tanawin, sa kagandahan ng mundo, siya'y ating alay. Sa bawat alon, sa hangin, sa ulap, Kalikasan ay sumasalamin sa pag-ibig ng Diyos.
Nasa day 2 na tayo ng ating biyahe. Sana buhay ka pa dyan. From Camiling, bumiyahe pa kami ng 2 hanggang 3 oras papuntang TEEPEE Camp Zambales. At payo ko lang, huwag kang mainip kasama sa buhay yan. Kami nga ilang oras nagbiyahe at lutong-luto na ang mga itlog. Ikaw na nanunood lang madaling-madali ka pa. E kung pektusan, kaya kita dyan. At pag nakita nyo na ang arko ng Barangay La Paz, meron lang tayong babayarang 30 piso environmental fee. At biyahe lang ng konti nasa TEEPEE Camp ka na. Lakad lang kayo papasok ng entrance. May makikita kayong emergency hotline. Sunod ang payment area. At sa tapat lang ay may tindahan, pagpasok sa likod tanaw na ang CR. Palengke kung saan pwede kayong magpaluto kung wala kayong dalang mga gamit or pagkain.
Ay, man, namimili siya ng pagkain niya. Gusto niya sa mga isda.
Pwede rin kayong magtayo ng sarili nyong tent. At swempre ang store kung saan pwede kayo magpaluto. 250 piso lang, iluluto na nila kung anong gusto nyong kainin. At wala na, pwede nyo nang enjoy ng paligid kasama ang pamilya, tropa, or kahit kaaway nyo pa. Sa halagang 250 piso per head, ma-enjoy nyo na kasma na ang cottages good for 8 tao ang day tour.
Sa malawak na daan, ako'y lalakad.
At 400 piso ang overnight.
Mga pangarap sa puso'y nakatatak. Araw at bituin, aking kasama. Tungo sa dulo, sa bagong simula. Walang takot, walang atras, bawat hakbang isang pangarap. Dala ang tapang, apoy sa mata, handang harapin ang tadhana. Tara na, lakbayin ang mundo. Sa hangin, sa alon, sabay lumundag tayo. Walang hadlang, basta't sumusulong. Buhay ay isang paglalakbay, tuloy lang ngayon.
Sa bundok at dagat, ako'y lilipad. Tulay ng pangarap, aking tatawid. Sa bawat sulok, may bagong kwento. Mga alaala, bubuo ng mundo. Walang takot, walang atras, bawat hakbang isang pangarap. Dala ang tapang, apoy sa mata, handang harapin ang tadhana. Tara na, lakbayin ang mundo. Sa hangin, sa alon, sabay lumundag tayo. Walang hadlang, basta't sumusulong. Buhay ay isang paglalakbay, tuloy lang ngayon. Kung minsan mahulog, bumangon muli. Sa bawat pagsubok, matuto ka rin. Dahil ang buhay isang malayang awit. Tuloy sa paglakbay, di natin pipigilin. Tara na, lakbayin ang mundo. Sa hangin, sa alon, sabay lumundag tayo. Walang hadlang, basta't sumusulong. Buhay ay isang paglalakbay, tuloy lang ngayon. Hanggang sa dulo, di titigil. Adventure natin, di matitinag kailanman. Gusto mo bang gawing mas specific? Tulad ng adventure sa dagat, bundok, o isang road trip.